Ang tagal mo na nag-apply sa trabaho, di ka matanggap-tanggap. Ito, panoorin mo kung bakit. Oops! Tapusin mo yung video ha. Tapusin mo hanggang dulo para malaman mo kung bakit. Okay. <laughs> Ay, ay, ay. Ah. May nagtanong sa akin, diploma ba daw o diskarte? Ano daw pipiliin ko? Eh, ang sagot ko, wala. Wala dyan sa dalawa. Kasi pag dito ka sa Pilipinas, di mo magagamit yan. Totoo, oo. Reality, ano yan, realidad yan, real talk. Di mo magagamit yan. Kailangan mo dito sa Pilipinas, backer. <laughs> Backer, saka ano, koneksyon. Yun. Pag mayroon ka sa dalawa na yan, sigurado aasinso buhay mo. Wala na yan kung ano-anong diploma, diploma, diskarte na yan. Huwag na nating ilayo yung realidad ng buhay. <laughs> Diploma, diskarte, ilayo nyo pa eh. Pinagkaguluhan nyo pa yung mga diploma, diskarte na yan eh. Backer lang kailangan. Mag-apply ka trabaho, kailangan mo backer. O, di ba? Pag nagnegosyo ka naman, kailangan mo koneksyon. Yun, yung dalawa na yun. Siyempre, pag nagtrabaho ka, gusto mong mapasok ka sa trabaho at magkapera, kailangan mo ng backer. Yun, pasok agad yun, wala nang interview. <laughs> Tapos, pag gusto mo magnegosyo, para kumita ng malaki, kailangan mo nang magkaroon ng koneksyon. Koneksyon sa gobyerno. O, sa mga taas na opisyal. Yan, real talk yan. Wala nang ibang usapan pa. <laughs> Yun. Kasi kung maghanap ka ng trabaho, tapos wala kang backer, wala, ang daming requirements. Pag bago kang graduate, hahanapan ka ng experience, pleasing personality. Oh, kahit pumasa ka pa sa lahat ng ganyan, kung may kasabayan kang mas matindi pa sa'yo, nag-apply din, tapos may backer, eh yun ang papasok. Siyempre, yung may backer ang <laughs> importante. Pagdating naman sa negosyo, kung wala ka rin koneksyon, ang dami ring gastos. Oh. Bago kumita, gagastos ka muna ng limpak-limpak na pera. Libo-libo. Kaya, the best talaga dyan, koneksyon sa backer. Kahit anong diskarte mo, kung wala kang backer at koneksyon, walang mangyayari. May diploma ka, kung may diploma ka naman, wala ka rin koneksyon, wala kang backer, wala rin. Hindi rin tatalab yan ganyan. <laughs> Diploma, diskarte. Koneksyon ang kailangan dito sa Pilipinas.